Yan, hello, hello, hello. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. Yan, biyahe po tayo mga idol, papunta po ng City Hardware. Pero dito pa lang po sa may Barangay Ampayon, napaka-traffic po mga idol kasi po may na, may nag, na-aksidente po dito mga idol. Ayan po, may madaanan po tayong aksidente. Ayan. Ayan po yung multicab mga idol na side sipan ng ano, dump truck. Yan siya mga idol. Oh. Kaya yun, huminto sila. Kaya dito na lang kami pinadaan sa may Weighbridge, sa may Ampayon. Ayan na po, nandun lang sila. Pero di tayo pwedeng huminto mga idol kasi traffic. Paghaba na ng traffic, di pwede tayo huminto doon. Kaya pinadiretso na po tayo ng mga ano, pulis. Yan, biyahe po tayo mga idol, papunta ng City Hardware Baan. Yan, maulang umaga po sa inyong lahat dyan mga idol. Ayan, shout out, shout out. Shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga followers at non-followers. Ayan, kumusta po? Sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat mga idol. Kaya yun, ingat-ingat po tayo sa ating pagmamaniho mga idol, lalo-lalo na po sa mga driver na katulad ko mga idol. Yan, ingat-ingat po tayo sa pagmamaniho kasi katulad ngayon, maulan po dito sa amin mga idol, madulas po yung daan. Kaya ingat po tayo, dahan-dahan lang po tayo sa pagpatakbo mga idol. Kasi baka po ma, ano tayo. Yan, matulad po tayo doon sa kanila, yung nadaanan po natin na multicab at saka dump truck. Yan, nasagi niya yung multicab mga idol. Siguro hindi niya nakita kasi ano, malaki yung dump truck, tapos yung multicab maliit. Tapos masikip yung daan po doon banda sa may ano, sa Weighbridge po sa may Barangay Ampayon. Ayan. Dito na po tayo ngayon mga idol sa may Saint Peter Seminary. Ayan po. Diyan po yung ano, Saint Peter Seminary. Ayan po yung malaking kahoy po ng acacia. Ayan. Ayan. Yan, napakadulas po ng daan mga idol. Kaya ingat-ingat po tayo sa ating pagmamaniho. Ayan, kumusta po ang panahon dyan sa inyo mga idol? Dito po sa amin, mga isang linggo na, isang linggo na yata na palaging ulan dito mga idol. Ano? Kaya, yun, kailangan nating mag-ingat sa ating pagbiyahe at sa ating pagmamaniho. Ayan, sa mga lalabas po ngayong umaga, magdala po tayo ng kaputi or payong para pangdepensa po sa ulan, para makaiwas po tayo sa mga ubo at sipon kasi mahirap po magkasakit mga idol. Kaya yun.
Pag tayo po ay lalabas, papunta po tayo ng trabaho or may puntahan po tayo.